July twenty-five, nalubog sa baha ang taniman ni Nanay Imelda. Bagamat isang buwan pa lang ang nakakalipas, back to zero daw siya muli. Ito'y matapos malubog sa baha ang kanyang bagong tanim na strawberry, pechay at lettuce. Kaya ngayon, problema ni Nanay kung paano mag-uumpisa muli.
Wala, walang magawa. Yun na lang. Asukas, asikasuhin mo na lang yung ano, kung ano yung ano, masisave mo, yun lang.
Mm-mm.
Kung wala, wala. Di mag, mag ano ulit ka ng, ano ba yun, nung binhi.
Mm. Mm.
Wala yung tanim ko. Andun ako sa Green Valley, nakilamay.
Mm.
Ayun, wala na. Alam ko na, sige, wala akong magawa.
Ito rin ang problema ngayon ni Nanay Zenaida matapos malubog sa baha ang kanyang bagong tanim na lettuce. Anya, pambawi niya raw sana ito sa kanyang pagkalugi nang manalasa ang bagyong Emong. Bagamat walang kasiguraduhan kung makakabangon pa siya, pero ang sigurado raw ay mangungutang na naman ito para makapagsimula muli.
Mahirap ah. Mahirap pag namatay yung ano mo. Oy, wala ka na. Ulitin mo ulit. Ganun pa rin na. Daming gastos.
Ilan lamang sila sa libo-libong magsasakang apektado ng flash flood matapos maranasan ang malakas na ulan kahapon August twenty-four. Taong two thousand twenty-one nang simula ng flood control project na ito sa Strawberry Farm La Trinidad Benguet para hindi malubog sa baha ang mga pananim ng mga magsasaka tuwing may malakas na ulan o tuwing may bagyo. Pero ayon sa mga nakausap naming mga magsasaka, tila naging bangungot raw ito para sa kanila dahil mas lalo pa silang naperwisyo.
Lalo lang, ano, lalo lang gumawa sila ng baha.
Bakit, ma'am?
Ewan ko lang.
Paano mo nasabi, ma'am?
Eh kasi yung ano nga, noon yung ginawa doon, pinasikip nga.
Mm-mm.
Masikip, ma, ano nga yung Bolo Creek na yan, tapos nilagyan pa yung, ano ba yung nilagyan na yung imburnal na wrapper.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero lalong ano yata,
Lalo.
lalong babahain na.
Ngayon lang man yan ay. Noon eh, hindi masyado eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Siguro sa flood control.
Mm-mm. May, may
Maraming ano eh, dapat degrading.
Mm-mm.
Kasi tignan mo, dami ng putik, punong-puno na yung kanal.
Mm. Mm-mm. Opo, ma'am.
So it's useless na.
Mm. Dahil dito, nangangamba tuloy ang ilang magsasaka na baka mauna pa silang malunod sa utang, kakabangon mula sa baha kaysa sa masolusyonan ang pagbaha. Bagay na naobserbahan din ng Pangulo sa palpak na slope protection sa Kennon Road at tinawag niya itong isang economic sabotage. Ayon naman kay La Trinidad Mayor Roderick Awingan, taong two thousand twenty-one pa raw sinimula ng flood control sa lugar pero hanggang ngayon hindi pa raw ito natatapos.
May flood control na nga po tayo na nandun na Na pinaluwang yung Bolo Creek, and at the same time may ginagawang parang siphoning na ata, siphoning na parang programa from Bolo Creek hanggang sa Balili River. Pero yun nga po, nakikita natin na parang binabaha. May problema pa tayo mismo sa, sa outlet mismo ng ating Bolo Creek papuntang Balili River.
Sa ngayon, nais ng pamahalaang bayan ng La Trinidad ang makipag-ugnayan sa D P W H, Benguet First District Engineering Office at iba pang ahensya para masolusyonan ang kada taon nilang problema. Angel Arquero, R N G News.
Abunuan.